Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo, para sa Marso 24, 2025. Ngayong araw, habang tinatanggap natin ang banayad na enerhiya ng Marso 24, pagtuunan mo ng pansin ang kakayahan mong magdala ng katahimikan at kaayusan sa iyong kapaligiran. Ikaw ay likas na may taglay na presensya na tila nagsisilbing mapayapang hangin na nagpapakalma sa mga taong nasa paligid mo. Ang iyong natural na pag-ugali ay may kakayahang gawing mas magaan ang mga sitwasyon, lalo na kung may mga tensyon o hindi pagkakaunawaan. Sa araw na ito, mahalagang kilalanin mo ang positibong impluwensya mo sa iba at gamitin ito upang magdala ng harmonya sa iyong mga pakikisalamuha. Mahalaga rin na bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang magnilay. Sa kabila ng iyong kakayahang magdala ng katahimikan sa iba, maaaring may mga pagkakataon na ikaw mismo ay nakakaramdam ng pagkalito o kaguluhan sa loob. Sa mga sandaling ito, mahalagang maging maingat sa iyong emosyon. Kung nararamdaman mong may tensyon sa iyong damdamin, huwag itong balewalain. Sa halip, subukan mong tukuyin kung saan ito nagmumula upang hindi ito makaapekto sa iyong mga desisyon at pakikitungo sa iba. Ang araw na ito ay nagbibigay sa iyo ng pagkakataon upang pahalagahan ang mga simpleng bagay na madalas mong hindi napapansin. Sa bawat pagsikat ng araw, may hatid itong bagong pag-asa at pagkakataon upang makita ang kagandahan sa mga munting detalye ng iyong araw. Maaari itong maging kasing simple ng masayang ngiti ng isang kaibigan, ang amoy ng bagong timplang kape, o ang malamig na simoy ng hangin sa umaga. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa mga munting biyaya na ito, mabubuksan ang iyong puso sa pasasalamat at pag-asa. Habang lumilipas ang mga oras ngayong araw, mararamdaman mong mas tumatalas ang iyong obserbasyon sa mga bagay sa paligid mo. Mapapansin mong mas nagiging malinaw ang iyong pananaw sa mga sitwasyon, at mas nagiging malalim ang iyong pang-unawa sa mga bagay na dati ay tila ordinaryo lamang.
Sa mga pag-uusap na makakaharap mo, maaaring mapansin mong may mga mahahalagang detalye na dati ay hindi mo pinapansin ngunit ngayon ay nagbibigay sa iyo ng mahalagang impormasyon. Samantalahin mo ang pagkakataong ito upang makipag-ugnayan sa mga taong maaaring magbigay ng inspirasyon sa iyo. Ang mga ideya at pananaw na makukuha mo sa kanila ay maaaring magbigay ng bagong direksyon sa iyong mga plano at pangarap. Sa araw na ito, mahalaga na bukas ka sa mga pagkakataong biglaang darating. Minsan, ang mga hindi inaasahang pangyayari ay nagdadala ng mga aral na maaaring maging susi sa iyong tagumpay. Sa bawat pagkakataong magpapakita ng senyales upang kumilos o magdesisyon, pagtiwalaan mo ang iyong instinct. Ang iyong likas na kakayahan sa pag-intindi sa mga tao at sitwasyon ay magiging mahalaga sa mga sandaling ito. Sa pamamagitan ng pagiging mapanuri at maingat sa iyong mga kilos, makakahanap ka ng tamang hakbang na magdadala sa iyo ng positibong resulta. Sa aspeto ng iyong personal na buhay, ito ay isang magandang araw upang pagtuunan ng pansin ang iyong emosyonal na kalusugan. Maglaan ng oras upang makinig sa iyong mga saloobin at damdamin. Ang pakikipag-usap sa isang taong pinagkakatiwalaan mo ay maaaring makatulong upang mabawasan ang anumang tensyon o pag-aalinlangan na maaaring bumabagabag sa iyo. Kung pakiramdam mo ay kinakailangan mong lumayo muna sa mga bagay na nagdadala ng stress, huwag kang mag-atubiling gawin ito. Ang pagbibigay ng oras para sa iyong sarili ay hindi lamang pagpapahinga, kundi isang mahalagang hakbang upang muling mapunan ang iyong enerhiya at kalinawan ng isipan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde. Ang berde ay sumisimbolo ng buhay, kasaganahan, at pagpapagaling. Sa pamamagitan ng pagsusuot ng berde o pagkakaroon ng anumang bagay na may ganitong kulay sa iyong paligid, maaari mong maramdaman ang higit na kapayapaan at balanse sa iyong araw. Ang berde ay may kakayahang humikayat ng positibong enerhiya na makakatulong sa iyong emosyonal na katatagan. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay 5, 11, at 23. Ang 5 ay sumisimbolo ng pagbabago at pagsisimula ng bagong kabanata sa iyong buhay. Ito ay nagbibigay ng mensahe na maging bukas ka sa mga oportunidad na maaaring dumating. Ang 11 naman ay sumasalamin sa espiritual na paggising at malalim na pag-unawa sa mga bagay na bumabalot sa iyong buhay.
Sa pamamagitan ng pagbibigay pansin sa mga numero ng swerte mo, maaari mong magamit ang mga ito bilang inspirasyon sa paggawa ng mga desisyon. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglalaan ng oras upang ayusin ang iyong personal na espasyo. Ang simpleng paglilinis o pagsasaayos ng iyong kwarto, mesa, o anumang lugar na madalas mong ginagamit ay maaaring makatulong upang linisin din ang iyong isipan. Sa pamamagitan ng pagbibigay ng kaayusan sa iyong kapaligiran, madarama mong mas magaan ang iyong kalooban at mas magiging handa ka sa mga pagsubok na maaaring dumating. Sa pagtatapos ng araw, tandaan na ang bawat karanasan ay may dalang mahalagang aral. Ano man ang mga pagsubok o tagumpay na iyong maranasan, ang mahalaga ay kung paano mo ito ginagamit upang maging mas matatag at mas positibo sa hinaharap. Sikapin mong manatili sa tamang landas sa pamamagitan ng pananatiling bukas sa mga pagbabago at pagiging matatag sa iyong mga prinsipyo. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, pagtiwalaan mo ang iyong sarili at ang mga desisyong ginagawa mo. Ang iyong pagiging maingat, maunawain, at may malasakit sa iba ay magiging susi upang magdala ng liwanag hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong mahalaga sa iyo. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.